twenty-two years old pa lang ako at meron akong boyfriend na isang taong ko palang karelasyon. Ikakasal na ang kaibigan niya at inimbitahan kaming dalawa. Ayoko sanang sumama dahil hindi ko naman kaklose ang kaibigan niya. Estudyante pa lang ako at ayoko din sanang gumastos para sa mga ganong klase ng event. Hindi naman kami pwedeng pumunta doon nang wala man lang kaming dalang kahit anong regalo. Nanghiram lang din ako ng isusuot ko sa kapatid ko dahil boyfriend ko pa rin ang nasunod at umattend kami sa kasal ng kaibigan niya. Natapos na ang misa sa simbahan at patapos na rin ang program sa reception nang bigla kaming tinawag sa harapan. Hindi nila ako napilit na tumayo dahil sobrang hiya ko. Wala naman akong kakilala kahit isa doon sa may kasal. Kaya laking gulat ko nang bigla na lang lumapit sa akin ang boyfriend ko at lumuhod sa harapan ko at naglabas na lang siya ng singsing. Hindi ko siya nagawang tanggihan ng mga oras na yon dahil ayaw ko naman siyang mapahiya kahit hindi ko naman kakilala yung mga tao. Ang nasa isip ko noon ay ipapaliwanag ko na lang sa kanya na umoo lang ako dahil ayaw ko siyang mapahiya pero hindi pa talaga ako handang magpakasal. Nag-aaral pa po ako ngayon at sobrang dami ko pang gustong gawin, sobrang dami ko pang pangarap. Mahal ko naman po ang boyfriend ko pero hindi ko pa nakikita ang sarili ko na magpapakasal na ako sa sobrang agang panahon na to. Apat na buwan na ang nakakalipas simula ang araw ng proposal pero hindi ko pa rin po nasasabi sa boyfriend ko na hindi pa ako handang magpakasal.